Kung na na napsan bo ka pula bla. Mahirap pala dito kung ano magpula ng ano ba. Dapat hindi ka makisingit kasi mga alam mo na, mabangga ka ba. Wala ka ting wala ka daw i-claim. Kaya shout out na lang mga kakulay dyan. Yan talaga ang buhay. Pero sa ngayon wala naman tao. Kunti-kunti ang mga sasakyan. Hindi matraffic. Kaya tagal naman ng ano nila. Dapat, dapat mag-green na kasi mahirap na kasi pag mano ka eh. Walang jaywalking dito. Kaya green na. Kaya shout, shout out na lang. Grabe yung isa doon, sabit talaga. So gusto nila magsabit talaga kaya layo kunti. Masyadong ano yun. Dapat malayo. Malayo na kasi ang narating ko. Mga kakulay. Mga kulay Kayumanggi. Shout out sa inyo. Ganda ng ano picture. Parang takot na takot ka ba? Laki ang mata. Dumaan ako dito sa private property. Oh, yan may kaki na oh. May kaki na. Yan talaga ang buhay. Layo-layo na kasi ang napuntahan natin. Ayan, bumbero yan dito. Ano mga bumbero nila ba? Naglalakad lang kasi ako. Shortcut ako dito. Mga kakulay. Yan talaga ang buhay natin. Sa ngayon, mas malamig na ang ihip ng hangin. Parang mag-ano na to, mag-winter na siguro to mga next month. Kaya mga kakulay, mga kulay Kayumanggi, shout out na lang sa inyo. Ang ganda ng beans oh. Ganda ng beans. Ganda ng mga beans nila. Pero ang nakasakay hindi naman pugi. Maswerte pa rin sila.
Sige lang. Daan tayo dito sa service road nila. Layo na ang narating natin ah. Ganda ng tanim ni nanay dito. Ng mga talong. May mga talong siya. Kaso lang wala. Walang binibenta ngayon kasi walang honesty store. Layo-layo na ang uh, lakad natin mga kakulay. Kaya yan talaga ang buhay dito. Mga kulay. May mga mag-uyab doon. Ganyan talaga ang buhay. Oh, yung hot stuff with stuff with hot. Kaya shout out ko lang to. Okay, mga kulay, adjourn. Layo pala to ah. Parang gusto ko gusto ko nang sumakay ah. Gusto kong bumait pero di ko magawa. Kaya okay. Mga Brooklyn, New York. Sige, bubush.